Apong! Nangan kan?
Hindi pa.
Hindi pa? Ayos kan?
Meron ba merendal natin?
Ah, merendal?
Oo.
Merong nagbigay po.
Saan?
Chicken.
Ha?
Apay madi makita?
Hindi na.
Hindi mo makita, Lolo?
Saan?
Andali, ito, oh. Nene, nene.
Ano to?
Manok, manok.
Baka mainit.
Ano lagay mo
Manok, manok, mainit. Oh.
Sa kanin?
Ah, ito manok, marami yan. Hindi mo na kailangan ng kanin.
Meron?
Ito, ito, ito.
Meron kanin?
Oh, wala, wala. Manok lahat yan. Lechon. Lechon.
Lechon?
Oo, lechon, manok. Kain ka na dyan, ah.
Wala naman akong kanin.
Wag nang magkanin. Marami to. Mabubusog ka dito.
Ha?
Wag ka na muna magkanin.
Hindi lechon. Salamat, ha.
Anong masasabi mo sa nagbigay?
Salamat sa kanya. Yayaman pa sana.
Ah. <laughs>
At makatulong sa ibang tao.
Wala.
Saka salamat sa iyo, anak.
Natatandaan mo ako?
Kung wala kayo siguro, wala na yan.
Okay lang yan.
Ano, kung wala ka na, hindi na nagawa itong bahay ko.
Hindi, ayos lang yan. Magagawa yan kahit wala ko.
Ano? Wala naman gagawa na iba kung hindi ikaw.
Yung mga nagbibigay ay, di ba umiyak naman eh?
Wala naman nagbibigay kung hindi lang ikaw.
Maraming blessings na natanggap.
Diyan ako nagsalamat sa iyo. Utang na imbag na nakuha ko sa iyo.
Masaya ka na po?
Ha?
Masaya kan?
Oo.
Naragsak ka, Apong?
Oo.
Ito po sila, oh, yung mga nagbigay, kausapin mo.
Hindi nagbibigay.
Ito po, ano pong masasabi mo sa mga nagbigay? Ito po sila, oh.
Salamat sa kanila, saka yayaman pa sila sana at makatulong sa kapwa kong mahihirap.
Kain ka na daw, ito yung manok.
Oo.
Ito, oh.
Mamaya na muna.
Busog ka pa?
Anong oras na ba?
Ala 1 po.
Eh?
O, kain ka na. Oh.
Mamaya na, anak.
Kakainin ng pusa to. Ang ramanam. Naimas?
Oo.
May pusa pa siya. Ming! Ming! Kakainin ko po yung pusa mo.
Ha?
Ming! Ming!
Ito yung kasama kasi ni Lolo guys dito. Ito lang daw yung din ang iiwan sa kanya. <laughs>
Dito mo na lang ilagay yung lata.
Itatapon ko na lahat ng plato mo.
Yung lata.
Lata?
Diyan mo din, meron ka.
Lata.
Itatapon ko na po lahat ng gamit mo. Tapos nga dyan.
Ha?
Tatapon na natin to guys.
Diyan mo ito, ikon mo.
Ibibiling ko namin.
Yan. Saan ang baso ko?
May bago kang baso, itatapon ko lahat na. Lahat ng gamit mo dito, itatapon ko na.
Saan ang tubig?
Itatapon ko na pati tubig.
Saan mo na ilagay ah?
Itatapon ko na, may bago ka pong ano, lalagyan. Bumili kami ng bago.
Wala naman akong inuman.
Meron po, may bago kang inuman.
Hindi, yung isang timba, kunin mo. Ilagay natin to.
Ay?
Takpan mo daw.
Dito yung takip na.
Ah. Ay, timba.
Yung isa.
Para doon kainin.
May tubig po. Tatapon ka?
Oo. Diyan mo na, dito mo ilagay anak. At kakainin, baka magkain sa aso.
Baka ini ng aso to.
Oo, no, dyan, takpan mo to.
Itatago niya.
Ang tatapon natin lahat ng gamit dito. Pwede po kayong lumabas para makita niyo yung mga bagong gamit niyo.
Oo.
Tara, tayo po kayo. Tayo po.
Oo.
Tumakder tayo, Apong.
Tawagan sana niya.
Nabek. Saan si Nabek? Tatayo natin si Lolo. May kasama tayo. Ay pala si Mama eh. Si Mama niya. Ay si Eman.
Mama.
Tinapon ko na po lahat ng gamit niya. Lalabas po muna natin.
Wala siyang tsinelas.
Ala, din siya. Oh. Ayos mo nga yan ano. Itong.
Yung upuan ay.
Sige po. Yun. Sandal kayo dyan, lo.
Oo.
Ah, ito po. Bali. Andito po lahat ng mga ano. Mga tinulong nyo po. Binili ko na po lahat ng gamit ni Lolo. Ito po lahat. Meron na po siyang ano dito. Higaan po. Ayusin lang po natin sa loob. Andito po si Nanay. Nay. Hindi ka po. Ano pong masasabi niyo sa mga tumulong, Nay?
Ah, maraming maraming salamat sa lahat na nag-sponsor. Thank you, thank you.
Utang niyo daw po yan. <laughs> Hindi, joke lang po. May upuan ka na, Lo. Dito yung kaktugaw. Try taman.
Pagawan ko ng ano, pagawan ko ng.
Naligo na po ba?
Alisin,
Okay, okay.
Ayaw niya maligo pero pinilit
Agtatder ka.
alisin yung upuan na yan.
ko kahapon. Ay, binihis, binuhusan ko.
Ito.
Naligo siya kahapon.
Kaiyakan mo na.
Ayun, salamat.
Tanggalin mo muna kaya mga gamit doon.
Opo, salamat sa binigay mong upuan.
Tapos ito po, Nay. Ito po kasi, kailangan pong babaran muna to. Para meron daw po siya dito. Ano. Request po kasi ng mga ano to, viewers po. Ganito na lang po yung binili ko para ano. Para po mababaran muna. Tapos ito po yung foam ni Lolo.
Uy, ang ganda ng pumilak.
At daturugan mo, napong.
<laughs> Tapos ko lata
Ha?
Lapit mo, ba?
manong.
Hindi naririnig yung ano.
Amurog-rugitan, tano nalinis.
Salamat sa iyo. Hindi na lang sa papag, dyan na lang anak ko.
May bago po kayong papag.
Nahihirapan ako.
Ay, dabago nga papag mo ka no.
Doon na lang sa baba.
Ay, nahirapan daw siya.
Ay, ang ganda pa ah.
Ha? Ay, nahirapan siya?
Sa baba na lang daw, sabi niya. Eh, di walang paa.
Pwede naman yun, oh, walang paa.
Tanggalin.
Kasi hindi pwedeng ano, sa lapag siya kasi yung lamig. Ayaw niya naman daw pong mataas yung higaan niya. Ito na lang po. Ito yung magiging paa niya. No, para hindi lang siya lamigin. Hindi ko na ilalagay itong bakal.
Kagayang paanan, no? Kaya nantungay.
Hindi naman ata, hindi ba masyadong mataas, anak?
Ganito po.
Pwede.
Amo, gayam. Di ba ka?
Ayaw niya daw po.
Eh, kaysa naman nasa baba siya. Ayaw niya, tigas na ulo kahapon din.
Pwede naman mababa lang. Ganyan lang po yung taas, oh, sa may ano, side. Okay lang po.
Okay na, sige.
Ganito po siya, oh, baba mga gamit. Ito po kasi binibenta namin, nanay.
O, sige, magkano ulit, magkano? Hulugan?
Ano yan po? 5,000 per month.
Ah,
Bali 10 years to pay po.
adi, at sobrang taas naman. Wala bang mas mababa doon?
<laughs> Ganyan pa po. Ayan po, ganyan lang po sa kababa. Ayan po, pag ganyan po sa kababa, less 50%.
Kasi ang ano, walang discount.
Yun na po yung 50% po. Okay, 100% na po sa inyo.
Pero parang ang baba na.
Okay lang po mataas. Ayaw niya naman daw pong higaan.
Oo, okay na. Higa niya yan.
Higaan niya din po.
Oo.
Sige po, pwedeng paano na lang po muna doon para i-assemble namin to.
Ano? Kanyam kano ata.
Ha?
Kanyam ata.
Garaw ilatag mo man jay.
Dito ang ngipin mo nga.
Haan, dati papag na, ikan dati papag ng bakal.
Ay, papag na yan.
Wan nga mabalin tinababa. Na may mayat no na nga to ah.
Ay, nangato.
Oh. Tata manipod tatag, digos ka, nga mabalin nga tagdigos ah. May bagak nga digos ka, digos ka ah.
Oy, oy.
Ang natangkad ulom ah.
Palabas mo ko yung papag dyan. Ay, yung papag.
Oo, tay.
Ito po, hindi na po
Oo.
Palabas, ilabas mo na lang.
kailangan to. Para bago po lahat. Gusto po daw kasi nilang makita para bago lahat ng gamit.
Papag.
Ilalabas daw? Pati ito guys, tatapon ko na. Ah, ilalabas natin yun.
Yan na lang sa ano na, yan ilagay na lang muna sa pinaka-terrace niya.
Ay, hindi siya kasya.
Alisin nyo na lang yung papag dyan.
Ito, mabuti mo.
Kaya mo na.
Ay, baba niyo lang po niya. Baba mo na yun. Mamaya na tayo.
Kahit yan nak, sandal mo na lang dyan at ipaayos ko na lang pag dumating yung mister ko.
Apo. Pip, pip. Apong, ikatim mo, apong.
Dito na.
Oo, ilabas nyo lang.
Yeah, ito muna. Sundan mo dyan natin. Yan, yan. Ah.
Hindi ka nakikita.
Pati yung ganyan anak, tinda niya.
Hindi nga po. Apo, ito po naman po, binibenta ko ng 5,000 per day. Bali, 5 days to pay po. Abutin po siya ng 25,000. Joke lang. Pampo ito, nasa 900 pesos po.
999.
9999. Huwag na pong gagamitin to. Dapay walis mo na po, dito eh.
Ha?
Dawalis mo.
Pulis.
When? Napaliguan na po ba siya?
Oo, ayaw nga niya kahapon.
Papaliguan ko po saan eh.
Nilagyan ko ng mainit na tubig. Kahit may mainit, ay Diyos ko. Umiyak. Nirse mga paa. Mahirap pag ikaw lang mag-isa.
Ano?
Ah.
Dapay Christmas tree.
Uwan garod. Ang ganda kanya.
Pasko te, yan mo.
Uwan garod. Pasasalamat mo sa kanya da.
Ayan, ipapasok na po namin ang kanyang higaan.
Sa loob na kung dyan.
Saan mo gusto, Lolo?
Diyan sa loob.
Apo, sa loob po. Apang, dito yung ulo yo. Dito yung ulo yo. Pakas dyan.
Ayan na kano ti ulo yaw.
Ito, sakto
Ha?
Hindi nga banda ti ulo yaw.
dito, sakto.
Doon sa pader.
Dito po, dito. Sa may bintana.
Ah, di pader.
O, dyan dito.
Doon.
Oh.
Sabi ng papag.
Inal daw ka ngagdigos ah, hamurugrugitan ah.
Opo, araw-araw po natin siya
One.
Oh.
paliliguan.
Tapos no, ibagak nagdigos ka, digos ka. Hanga mabaling hang ko kaya tamukon ko na ah.
Ah, muna.
One.
Sakto yung pintuan niya.
Saktong-sakto.
Pom, pom, pom.
Nagdigos.
Yung pom po.
Huwag na kang tanggalin yung plastic niya anak.
Mainit po. Kaso naiihian niya po ba?
Hindi naman.
Ano po, hindi na pa?
Sana, kaya lang bedsheet.
Meron naman po siyang ano.
Katong tadi plastic na haanan, marugitan kami no katong.
One.
Hangay kikatunan.
Ano yun?
Baka mo't pigisom. Amo pigpigison.
An. An.
Kasi kano umikatak lang makatalikodak ba mo gamin tinakal ka nga kikatan.
An.
Sige nga ron. Oh, may tidamon doon pupwena kan.
Mga lapit.
Ah.
Doon pupwena.
One.
Ha? Doon pupwena kan.
An.
Pero dapay bentilador mo. Mabalintang agkaiddan.
Ayun no.
Dan.
Wa, nagkaidata.
Yung ano.
One.
Wa, gidda ituyak nga giddan.
One.
Ngem agkayat nga nagansag hangka kami sa isbuidam.
Un.
Araw, mayat ah. Ay, tama yung kinuha mong kulay.
Opo.
Diyan sa tabi.
Ba't nga po puro itim eh?
Oo, hindi mo may bicolor.
<laughs> Ay, baligtad. Labig. Ganyan.
Dapat yung may bicolor.
Oh, baligtad, babe. Na.
Ganyan, tama yan.
Hindi yung sulat. Ayun o, just for you.
Yeah.
Yan pa. So, bago din po yung ano, higaan po. Hindi ko na po alisin supot. <laughs>
Gagamitin niya yan.
Masyado lang pong mainit dito sa loob. Ano, buti malilim pa.
Oo, wala kasi. Ano yung ito kasi, yung mister ko na nagkabit dahil hindi kaya ng kiliyo.
Oo nga po.
Kaya pagdating na lang niya, palalagyan ko na lang.
Nawala yung ano.
Alang saksakan.
Ngayon po, pinaliguan na po daw nila si Lolo kahapon po ba, Nay?
O, kahapon. Ayaw maligo. Kaya pinilit ko. Kahit mainit na tubig, sigaw na ng sigaw. Iniis-is ko pa lang yung pat, puro sabon eh, umiiyak na.
Pero hindi pa po siya ano, makakalimutin.
Hindi po.
Hindi po. Talagang mahina lang yung pandinig niya.
Agsabol ka ti kay dam. Nya kay dam.
Ah?
Agsabol ka ti kay damon.
Un.
One ka na.
Yung kasya. Ah, kasya na ka na.
Un.
<laughs> Pawis na. Nagsupot lang ng una na pawis-pawis na.
Supot kainit-init.
Nakakap siya eh.
Ala pa lang saksakan ng electric fan ba?
Paano ko na lang pa to.
Apo. Tapos bibigyan ko na lang po kayo ng pagbalik ko po ng ano niya, pangbayad ng kuryente niya. Para di nyo na din po problema. Yon! Para tayo nasa hotel, guys!
No bill siya ngayon eh.
Ha?
No bill siya ngayon. Wala.
Ay, Nobel po ba?
Oh, wala siyang bill ng kuryente.
Ay, nakaiwalay po dito?
Oh, ako nagbabad ng ano niya eh.
Ito ba yung kumot niya?
Oo.
Yun oh.
Meron kasi dun binigay no auntie ko na ano, kaya lang puro puti. Ayaw ko naman pagamitin ng puti kasi dumihin, pati unan niya.
Apo, madumihin po kasi.
Kaya tama lang to. Nako, pwede na kami magkahiga ng tatay ko pag nag-aaraw yun.
Dito ka na po, doon na si Lolo sa inyo.
Palit.
<laughs> Palit na. Dati po ba katabi niyo siya?
Nung wala sinasamahan ko wala yung kapatid ko na. Pero nung ano eh.
Ayun oh. Hotel na po yan. Tapos meron pa siyang ano. Lulukotin natin para parang hotel.
Pero talaga naman ah.
Ayun. Tapos, doon ba tayo bumili ng toothbrush niya?
Oo. Isa lang yan.
Ay, meron siya eh. Ewan ko kung bakit ayaw niya. Ano? Sariwakwak, pwede nang paupahan.
Pwede na po ah.
No, magkano
Magkano kaya paupa niyan?
pa upa?
Dito sa tabi dito, anak.
Apong maipit kat na.
Yung pintuan.
Mabigat pa.
Baga mga hangka nga Mrs. Butoy ko na.
Huwag po kayong iihi dito, Lo.
Para nabanglo ko na.
Mm.
No.
Up, yeah. Upuan, upuan.
Hindi pantay ano.
Ito, lamesa.
Opo, lamesa to. Ba't di niya nakikita, Nay?
Hindi ano pantay yan.
Ito po, binilan po natin siya ng short, apong. Sakto. Apong, short. Maganda pa yung short mo sa akin, apong ah.
Maganda pa yung higaan mo kaysa kay Bianca kaya.
Short. Short, apong. Hindi niya nakikita. Ate ni apong, short. Dar ka manan. Matikagis isbo dito, yapong ah. Huwag po kayong iihi dito ah.
Ah,
Huwag po kayong iihi.
saan?
Dito po, doon po kayo sa labas iihi.
Tano nga nabangsi.
Saan doon?
Doon po sa may labas kayo iihi.
Inis-is ko nga kahapon
Oh.
Ay, saan po siya nagpupo po?
sa Rinola din daw sinatong. Hindi pag ano magpahukay na lang kami dyan sa gilid yan.
Hindi po alam niya pong magpupo sa labas?
Oo, alam niya nung hindi.
Ah, alam niya. Kala ko kung saan-saan lang. La, bimpo.
Ano.
Ah,
Bimpo po, ito po. Pamunas. Meron.
Ay, doon ko na lang ilagay sa ano.
oh, dito.
Ito pa po.
Yung gamit niya, dandyan na lang, ano.
Apo, kaya di po, lalagyan po sana ng pagkain para may stock siya dito. Para pag nagutom po siya, mabilis niya na po. Ayaw niyo po ba dito tumira? Para may kasama siya?
Pwede rin. Sa tuwing ano,
Malay niyo po, pag dito po kayo tumira, mas tulungan po tayo ng mga sponsor para may kasama si Lolo. Siya po kasi po yung anak ni Lolo na ano, bunso po ba?
panganay.
Ay, panganay po. Siya po yung panganay.
Ako lang kasi nag-isang babae, kaya ano.
Eh, request po sana nila kung gusto niya po itong kasama siya. Kasi sinasabi nila, ba't daw walang kasama si Lolo, ganun po. Kung...
Kasi yung kasama niya kasi, yung kabahay niya kasi nasa Pampanga. Eh, hindi naman na siya umuwi. Kaya, pwede naman, dalaw-dalawin ko na lang. Palagi naman ako dito, maliban.
Oh, malapit lang naman.
Kaya maliban lang kung sinumpong talaga ako nung diabetes ko, ay wala na.
Opo, yung sa sakit, nakita ko po yun.
Pero kahit sinusumpong yung diabetes ko, pumupunta pa rin naman ako eh.
Opo.
Kasi siyempre, tatay ko, di ko rin naman pwedeng ano,
Ito po. Parang kayo na lang po yata yung nag-aalaga sa kanya eh, na anak. May sakit pa po siya. Ito po, may binili po kaming mga ano, sando.
Oo, ayaw niya ng ano.
Ito po. Sando, tapos sando. Parang may nakita akong ganitong kulay na baro niya.
Oo, meron.
Meron po, no?
Andun nga eh, wala kasi siyang lalagyan ng damit, kaya ano.
Meron po, ayan, pwede din yun. Ayan po, ilang sando to?
Bagay.
1, 2, 3, 4. Tapos isang damit po, pag ano, medyo malamig na.
Tapos limang sando, limang short.
Alam mo bang, hindi, ayaw niya mag-brief.
Brief. Ano po?
Alam mo bang pag may manggas yung damit niya, ayaw niya.
Ayaw niya. Eh, kaya isa nga lang po yung ano eh.
Pero hindi, pwede na lang para pag may halimbawang, oo.
Pupuntahan. Apo, hindi naman po ano, masabi pag may pupuntahan po eh. Reunion.
Diba, pwede natin palitan yung ilaw niya para maliwanag, ano?
Apo, apo. Ito pa po, medyas. Para pag malamig na po, may medyas po siya. Napapalitan ko po yung ilaw.
Ayaw niya nang nababalot yan, na.
Nay! Nay, maboy!
Kahit bumabagyo yan, gusto niya sando.
Mhm.
Ay, thank you, thank you po sa lahat ng sponsor. Salamat.
Bag! Ah, kaliwanag!
Wow!
Naliwanag, Apong!
Oo.
Tignan mo naman yung gupit ko sa kanya.
Kaya nga akala ko kalbong-kalbo na talaga eh. Wala po kasi yung razor ko, nasira.
Eh, sa akin naman nalobat.
Apong!
Salamat sa iyo.
Ito po, may manok po. Pagsaluhan nyo na lang po ng dalawa.
At ikaw nakatulong pa sa akin.
Ano po?
Salamat sa iyo.
Sa kanila po. Ito po.
Saka ikaw sa sila. Kung wala kayo, wala, wala yan.
Kung wala po sila.
Oo. Yayaman kayo pa sana.
Sana po, para po ano, lagi po namin kayong mabigyan hanggat nabubuhay po kayo sa mundong ito. Wait po, kukuha pa po ako ng iba pa po.
Kabalaytan, kayat mau.
Ah?
Ang kabalaytan, kayat mau.
Uy.
Batik ni Gitgitan.
Yung cut na. Apong, atoy pay! Nagato!